Kuya, anong ginagawa nyo? Anong ginagawa nyo? Bibigyan kita ng pamasko eh.
Merry Christmas, di ba?
Oo, boss, oo, boss.
Hindi lahat merry ang Christmas. Ito, one hundred fifty pieces, okay?
one hundred fifty yan sa mga bata.
Tapos, matatanda. Ngayon ang pinaka-oras na para mamigay sa buong Pilipinas.
Ay, sila po, yan na eh.
Sa lahat ng mga nangangailangan, tutulong tayo. Merry Christmas, di ba?
Oo, boss, oo, boss.
Hindi lahat merry ang Christmas. Kaya ngayon, gagawin natin lahat sa abot ng aking makakaya ang pagiging merry ng Christmas nyo. So eto na, mamimigay tayo sa two hundred fifty families.
Ayun.
And syempre, hindi lang sa matatanda tayo mamimigay. Meron din tayong niready para sa mga bata.
Oo, boss, oo, boss.
Merry Christmas! Merry Christmas! Sino? Sino? Bilis, bilis, bilis! Nakalimutan mo. Sige, okay lang.
Yun!
Yun! Okay.
Ayun!
So, ayan, mag- mag-iikot tayo.
Napakaangas talaga niya.
Ito, ano to, one hundred fifty pieces.
one hundred fifty yan sa mga bata.
Okay? Tapos, ayan, yung pula, yan yung matatanda. Meron pa tayo doon sa kabilang pick up natin.
Okay.
Ayan, so marami tayong ipapamigay. So, abangan nyo po ang vlog namin for today kung saan kami mag-iikot sa buong Pilipinas.
Ayun. Eh, grabe!
So, grabe buong Pilipinas na, oh.
Buong Pilipinas!
Focus mo nga yung game. Ito, parang gusto ko sana bigyan yung mga gusto ko. Kuya, anong ginagawa nyo? Anong ginagawa nyo? Bibigyan kita ng pamasko eh. Merry Christmas tayo ah.
Siyempre, siyempre nag-improve tayo.
Grabe naman talaga.
Siyempre tutulong tayo. And siyempre gusto ko lang disclaimer na hindi po ito poverty porn. Okay? Kasi marami nagko-comment na mamimigay ka, bakit kailangan mo pang i-video?
Oo.
Jay, bakit ba natin binibideo to?
Ay, oo, tama, tama. Siyempre, para ipaalam sa buong mundo na mabangis kayo.
Mabait tayo. Siyempre.
<laughs>
Hindi, tsaka ginagawa natin to para siyempre, dito kumikita eh. Sa views eh.
Ah, boss, ah, boss.
Siyempre, nanood kayo, maraming views.
Ah, boss.
Eh, may kita yun eh.
Ah, boss.
Ito real talk ah, may kita yun.
Ay, oo. Ay, oo. Oo, boss, oo, boss.
O ngayon, pag kumita ako, ito yun yung itutulong ko sa inyo.
Ay, oo, tama.
So, anong itutulong ko kung hindi ako magbablog? Pre, gusto ko, panoorin nyo to. Tapos, pag pinanood nyo, kumita ako, itutulong ko sa inyo.
Ayun. Give and take lang, no, boss?
Give and take, di ba?
Ayun.
Siyempre, hindi ko naman susuluhin. Nanood ka na nga, tapos di pa ako namigay. Yun yung pangit, di ba? So, eto, hindi ko naman, ano, sinasabi na malupit ako.
Ah.
Pero malupit talaga ako, Jay, di ba? Malupit talaga ako, Jay.
Oh, siyempre naman, boss.
So, ano, ato na, tara na. Huwag na natin patagalin to.
Tara na, boss, tara na, boss.
Let's go!
Okay, yes.
Siyempre, hindi natin kakalimutan yung tao dito sa ating tirahan. Siyempre, meron tayo dito mga mabubuting guard na promoprotekta. Sa atin, Jay, pag may mga pumapasok, pinoprotektahan tayo. Ngayon, bibigyan natin sila ng pamasko nila. Kasi yung mga guards dito talagang mabait at saka talagang idol na idol nila ako. Kaya siyempre, pag idol mo ako, di ba, pina-follow mo ako, bibigyan kita. Kuya, Merry Christmas! Ilan ba kayo dito? Sampu sila. Kuya, ikaw na bahalang magbigay sa kanila. Sabi mo galing kay Haring Bangis, saka sa Navi Construction. So, kulang pa tayo ng dalawa, bibigyan natin sila. So, kuya, Merry Christmas, kuya!
So, nandito na tayo guys. Di ko inasahan na mas marami yung bata. Hindi tayo masyado nakapag-prepare ng mga pambata. So, ang nadala lang natin is na nasa one hundred fifty lang.
Naku, umulan na.
So ayan, umuulan na guys. So kailangan na natin mag ano. Kaya lang baka magkasakit yung mga bata eh, no? Ha? Matitibay ba yan mga bata?
Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps.
Kaya pila-pila lang po tayo. Sorry, umuulan na.
Whenever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their heart.
Pag meron na po tayo. Mga matatanda.
Let's plant our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all in love.
Kuha na po tayo.
Let's sing a Merry Christmas and a Happy Holiday. This season we never forget the love we have for Jesus.
Okay, matatanda naman, matatanda.
Let him be the one to guide us as another new year starts.
Ito, bigay mo sa mama mo, ha? O yung mga nasa likod na matatanda, nawala pa.
And may the spirit of Christmas be always in our hearts.
O, matatanda, matatanda. Oh.
Whenever
So, nandito na ang ating kapartner na si Boss Ivan.
Hello.
Siya yung C E O ng Navi Construction. At tayo ay kapartner niya. Ano ang masasabi mo? Kasi syempre, isa ka rin sa mga nakaisip na gawin to. Ano ba ang ating masasabi?
Actually, kasi nakaka-receive tayo ng mga blessings, di ba? So, this year has been kind to us. And syempre, dapat tama lang na makapag-share tayo.
Gusto niya magbigay dahil syempre, kung may natanggap ka, mas maganda kung magbibigay ka. Tama, di ba?
It's always good to give than to receive.
Iyon.
Hopefully, more growth, more people na matulungan tayo.
Let's sing a Merry Christmas and a Happy Holiday.
O, video mo sila. Thank you!
This season we will never forget the love we have for Jesus.
Boto niyo ako. Boto niyo ako. So ayan, tapos na yung ating pamimigay dito sa lugar natin. At sobrang daming bata dito. Hindi natin inasahan na mas marami yung bata dito kaysa sa, ano, sa matatanda. So, pero nabigyan halos lahat naman nabigyan natin. And umuulan eh. Pasensya na kayo kasi hindi ko inasahan, umuulan din. Nabasa tuloy yung mga bata. Pag nagkasakit sila, ako sisisihin nila. Tara na, Jay. Thank you.
Sige boss, sige boss.
Ayan, kasama natin yung ano, Navi Construction. Hello. Yeah. Thank you po, thank you.
Let's sing a Merry Christmas and a Happy Holiday.